Anchor bolt, anchor bolt!
Tanggalin mo nga yung mo, interview kita. Yung maskara para naman makikita naman. Ano naman ang masasabi mo ngayon dito sa project mo na to?
Salamat sa mga taong tumulong sa atin, lalong-lalo na ang pinakagwapong surveyor natin.
Ano pangalan nun?
Walang iba kundi si Maestro Arnel at saka si Maestro Bong.
Oh. Oh. Ayun yung isa, ayun, yun.
Ito isa.
Ito.
Sila ang mga nagbigay ng reference o palatandaan para ito ay maisagawa at maisakatuparan sa tama posisyon at direksyon ng mga grid line.
Oh. Oh.
At maraming maraming salamat hindi lang sa mga kapwa ko Pilipino manggagawa o mga inhinyero dito sa bansang Qatar, kundi sa lahat ng mga taong tumutulong at tumatangkilik sa kumpanya nating Hyundai.
Oh. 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 Oh.
At higit sa lahat, ang aming kantinang pinaka-the best sa buong mundo, ang Damak Catering.
Oh. Oh. Ah, Damak. Ano masasabi pala sa Damak?
Yan ang nagbibigay sa amin ng lakas araw-araw.
Oh, masarap naman ang pagkain.
Minsan, sinasawgan lang ng konting ipis ang aming mga pagkain.
Oh, tapos.
Tinahaluan ng pampalakas para kami ay energetic magtrabaho dito.
Oh.
Kaya, you know, ang mga araw-araw na vitamin namin.
Oh.
At kami nagtatumatangkilik sa mga gawain.
Oh. Ano naman ang masasabi mo rito sa kwarto? Magkano bang sa'yo ba to? Sa'yo ba tong project?
Ang proyekto na ito ay para sa mga singkit at mga Pilipinong masisipag at mga makikisig.
Oh. Magisig ang panlalaki.
Lalo-lalo na isang surveyor nating nakatayo dyan na concentrate na concentrate sa ginagawa, kumakalmot ng ulo.
Sarap. Ano pangalan? Ano pangalan? Ano pangalan nun?
Ayan si Paring Mar na taga Pari.
Oh, pare.
Oo. Yan ang ating veteranong maninilip, hindi lang sa instrumento, pati sa gabi.
Tapos, ito ba ilang taon ba to? Ilang taon ba tong project mo rito?
Sa akin, di ko pa alam kung kailan ang hangganan ko rito.
Hindi. Ilang taon? Ah, kontrata. Kontrata ang pinag-usapan. Eh, kamusta naman yung pagtatrabaho mo? Masaya ka ba? Masaya ka ba?
So far naman, kahit natin sabihin natin na hindi masaya, masaya na rin eh. Wala tayong magagawa.
No. May magagawa tayo.
Ang magagawa lang natin ay ang araw-araw na pagsisikap sa trabaho.
Oh, magsasaya-sayahan, ganyan. Mm.
Tulad!
Tapos?
Higit sa lahat, ang mga ngiti tuwa ng mga kapwa nating mga Pilipinong estranghero manggagawa.
Oh. Oh. Mukhang marali na yan ah. Mukhang may balak kang mag-aklas ah. Ha? <laughs>
Ating itaguyod ang karapatang pantao ng mga kapwa Pilipino
Oh. Oh. So, okay ka lang, okay lang yung sa palagay mo, okay lang yung trabaho mo rito. Masaya ka.
sa aking pananaw at aking saloobin,
Oh. Oh.
sa mga agam-agam at aking mga napansin base sa aking mga interpretasyon at mga gawain dito sa disyertong ito, kulang ang suporta ng mga singkit para sa mga pandan.
Mm. Oh. Mm. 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 So, hindi ka masaya
Madalit salita, masaya pagdating sa adyes ng buwan.
dahil tumatawa ka.
Pagkatapos ng adyes ng buwan, tuyot na naman.
Malungkot na naman. Masaya si kumpare.
Masaya si kumpare.
May pang-derby na naman.
May pangderby na naman. Pag-uwi, zero balance, walang ipon, patay.
So, yun lang ang masasabi mo.
Yan lang ang masasabi ko. Kagaya yan, gwapo, may nunal sa kaliwang pisngi.
Mm. Mm.
Sumisilip, sa araw man, sa gabi.
Mm.
Yan ang mga taong walang magawa sa mundo. Nag-i-interviewan na lang.
So, wala. Hanggang dyan lang ang iyong masasabi tungkol sa iyong
Hanggang dyan na lang ang ating masasabi at makukwento sa buhay mga Pilipino manggagawa sa abroad.
mm. So,
Salamat po.
kamusta naman si Kumare doon sa Pilipinas? Wala namang kwan. Ayos naman, wala namang problema.
Tingnan ko nga kung totoo yung mga pinagagawa mo. Halika nga!